Yung. Ayan. Pahinga muna tayo. Grabe yung nangyari sa akin na. <laughs> Guys. Kita ba? Ito. Oh. Yan. Yan, ayan. Oh. Close up natin. Yan. Parang dugo. Namuo. Ito yung tinurukan ng ano, linggo. Tapos Biyernes ngayon. So, linggo, medical ko kasi. Tapos Lunes. Lunes, five days. Lunes hanggang ngayon. Trabaho. Baho God. Hindi ko alam ngayon lang to eh. Nagbuhat kasi kami ng apat na oras kani ah, tama ba? Apat, tama. Kasi pang biyahe ko sa Taipei ngayong Lunes. May biyahe ako. So, syempre ako magkarga dapat. Malalaki yung kinarga namin eh. Yung dami, dami. First time ko magbiyahe ngayon na napakaraming karga. <laughs> Tapos, siguro talaga ako tinapat doon yung mga madaming kinarga, yung mga mabibigat talaga, pinakamabibigat na item. Yung tag two hundred plus kilos. Uh, again, di naman bubuhatin siya pero kailangan mo lakas para ipagulong baga. Solo yun. So ito, oh, naramdaman ko ngayon. Nagtrabaho ko after na after nung apat na oras, nagtrabaho pa ako. Biglang, yung pag-igalaw mo siya, mawawalan ka ng ano, balanse. So, hindi ko naisip. Nung umuwi na ako, napansin ko na. Sa maliwanag na ba? Yung may ilaw, ayan oh. Ayan oh. Ayan. Nandyan pa yung marka eh. Yung pangalan ko ng marka na yan, ano yan eh, T Y C. T Y C Company yan. <laughs> May pangalan yan, doon yan nadali yung malaking gasgas. Pero parang nawawala siya. Pero yung ano, yung namumula, dugo yata namuo. So, kasi nung Lunes, Lunes, Martes, Martes yata nagbuhat din kami eh. Kasi, kaso hindi ako pina... Martes ba? Oh, Martes. Miyerkules, Huwebes. Tama, Martes. Martes, nagbuhat din ako kasi bibiyahe dapat ako ng Kaohsiung. Kaso, pinabalik ako. Kasi, uh, training ako dun sa uh, makina or sa molde ng maleta. Titrain kasi may ganon kasi nalaman nila experience natin siguro. Uh, nalaman nila na uh, experience ko sa Pinas is mostly mga machinery ba. So Train, na, nag-train rin ako doon. Kasama ko yung mga tag dalawang taon na. So ako ay anim na buwan pa lang since yun, tiningnan din nila sa uh, video sa cellphone ko yung meron akong mga ano ba, kung anong mga machine meron tayo napakita. So halos may ka the same lang naman, lalo sa mga temperature, uh, kasi plastic yan eh. So halos the same. So kaya yun, nagkaroon ako ng training. So hindi ako nakasampa, pero ako nag ano nun, kaya todo sila paliwanag. Sabi ko okay lang naman, part yan ng trabaho. Kasi dito, mostly kasi pag karga mo, babiyahe ka kinabukasan. So sabi ko okay lang naman, wala namang problema yan. Kasi hindi ba sila nagkasundo? Yung ibang bisor, pinapabiyaya ako. Kaso yung head pala, naka-schedule pala ako sa ano. So hindi sila nagkaano. So normal naman yan, mayroong mga ganun talagang boss na hindi sila nagkakasundo. Iba pala yung gusto ng isa, iba naman dun sa iba. Pero kung sino ang pinakamataas, siya pa rin masunod. So ganun. Kaya hindi ako nakasampa nun, pero ako nagkarga. Solo pati ako nagkarga nun, tapos dalawa <laughs> yung bumiyahe. Kasi malap-, medyo malapit lang eh. Pag ganun kasi dalawa. Pero pag malayuan, solo mo yan. Kasi maghapon na yon. So, ganyan ang nadali. Ganyan to talaga. Baka sabihin na naman ng iba dyan. Di ba? Porkit napag, nakapag-abroad tayo, madali na yung trabaho natin. Hindi. Siguro merong na-bless na ganon. Na uh, sabihin natin madali or magaan yung trabaho nila. Pero dito ako, since uh, medyo malaki, maano rin katawan natin, talagang pagbuhatan madalas ako yan. So kahapon lang kasi na nagkarga sa, buti nga hindi ako pinagkarga kahapon kasi nga nag-operate na ako kahapon ng makina eh. So ako na nag-operate kahapon kasi nung isang makina. So kahapon kasi mayroong container na malaki din sa Pinas, pang Pinas yun. Uh, para sa Pinas yun. Kasi nung, nung Singapore ako nagkar-, kami, kabilang ako noon. Pero kahapon, kasi since training ako nakarang araw nga, tas kahapon ako na nag-operate ng makina. Hindi na ako pinasama dun eh. Nagtaka nga ako eh. Sabi ko na, ayos din. Lalo kahapon siguro. Ay hindi rin kasi may mga kasama. Kanina kasi, solo ko yung mga malalaki.
Pero ganun siguro din. Lalo kung nagkarga pa ako kahapon tapos ngayon. Maga siguro pala to. O ayan o, pagka inano ko siya, ayan o. Ayan, lalakasan mo siya. Parang nawawala, nawawalan yung balanse ba niya. Siguro baka na may tamaan na ugat dito. Kaya nagkamali yung ano pagtusok ba. Di naman maraming kinuha dito, mga parang ganito kalaki rami yun. Ganito kalaki ba, puno. Di naman ma... Kasi nagpakuha na ako dati ng dugo eh. After, pero medyo mag magaan naman trabaho kasi mas magaan naman kasi ang ano ko sa Pinas noon. Dito kasi literal na buhat talaga. So, kanina to, dali nga to doon sa tag, marami yung kinarga namin. Sobra sampu yung tig two hundred kilos, tapos merong di abot ng two hundred, marami. Tapos meron ding mga one hundred kilos, tapos below merong konti. Kasi ang dami ng karga namin eh. So doon to, oh. Hindi ko mailakas ng mahusto. Ayun, oh, namaga. Ay, hindi naman siya namaga, namula. Siguro namuong dugo to. Malamang. Kasi kinunan nga ako ng dugo eh. Ay, kinunan ng dugo. Tama. Kasi medical. Iba yung medical dito eh. Saglit lang pa. Isang oras nga lang. Tapos na eh. Sa daan dami pati. Kasi ang kinuha sa akin, medical, timbang, height, tapos, ano pa? Dugo, dumi, x-ray. Lima lang. Wala nang ihi. Wala nang, ay ano, anim. Meron pa lang ano, yung, ano ba yun? Physical examination sa mata. Kaso nakalagay doon sa visual ten, ten, ten. <laughs> Pero mali-mali yung tinuro ko paano. Kasi, ang bilis nila mag ano, turo. Tapos hindi pa ganun nakatingin ang ano ba, yung, tapos tatlo, sa isang ano, tatlo-tatlo ba, ayan, tatlo. Ang pinili ko nga kasi dalawa sila. Yung ang isang banda kasi medyo malapit, kaya yun yung pinili ko, doon ako, doon ako pumila kasi nga madami kami sabay-sabay, mga iba-ibang siguro whole ano. Madami kami siguro mga ano, three, ah, hindi naman siguro abot three hundred, two hundred plus siguro. Pila-pila basta pila-pila. Pero mabilis sila kasi sa physical, hindi isa-isa ah. Tatluhan tapos mabilis magturo dito. Hindi na gaano <laughs> tingnan, tingnan. Tapos nung tiningnan ko yung ano ko, ten by ten over ten. Parang ganun naalala ko kasi. Ganun, ayos yung ganun eh. ten or twenty yata yun, visual. Ewan ko. Basta bahala na sila. Di naman maigpit kasi dito sa ano. Ang maigpit sila dito sa mga, sa dumi. Kasi nung nagka-problema nga yung bagong endo dito, Uh, inano kami, parang in-isolate yung C R na gagamitin niya. Nakitaan yata ng medical sa medical kasi bago sila nakitaan. Kaso late na na ano kasi nagtrabaho nga, late na na ang result. Nahalubilo na namin. Nakitaan yata ng parang mga parasite ba, mga ganon sa dumi. Indo naman yan yung bago di, may bago kasi dito ang dalawa eh. So yung isa, kaya yung C R niya, yung liguan niya at dumihan, naka para sa kanya lang, isolate. Yun lang. Tsaka wag daw, wag tawag dito, sasama sa pagkain ba yun. Wag wag mong ihalubilo sa pagkain. Tsaka pinapaiwas kami sa pagkain ng mga raw, hilaw ba? Yun. Kasi siyempre nakakasalamuha namin eh. Tsaka hindi naman ganun kahigpit, hindi naman pinauwi eh. So masabi namin hindi mahigpit yan. Pero yung topic ngayon na nadali yung kamay ko, sana mawala bukas kasi pahinga naman. Kasi may biyahe ako sa Lunes. Ako magbaba nun. Dami kasi yun kasi may mga malalapad din kaming karga. Uh, mabibigat din. So, so hinahatak ba? Yung rolyo yung mabigat talaga. So yun. Ganun talaga buhay trabahante. Laban lang, oh. Sige, sana mawala. Pag-pray natin yan na mawala. So yung mga <clears throat> magaan talaga ang trabaho, bless nila, bless sila doon. Pasalamat kayo, magaan kayo, magaan yan ano nyo. Di ba? Di ba, di ba, di ba, di ba? <laughs> Ganun lang yan. Pag magaan ang trabaho mo, be thankful. Okay? Kasi hindi tayo parehas. Ah, hindi ko nga ma-flex, oh. Oh. Yung kabila, kaya natin yung kabila. Oh, di ba? Meron pang konti. <laughs> Yung pinaghirapan mo ng limang taon, no? Tumaba. So, hindi na kasi tayo naka, ano, pagkain kasi syempre, uh, maraming utangers. <laughs> Kailangan unahin. So, yan lang. Ayan o. Yan lang yung natira sa five years natin. Taba. Diba bro? Taba. Ano, luto na? Kaya tayo?
Oo, luto na.
Kumain ka na?
Doon ka na lang.
Ha?
Nandun sa bigasan.
Hindi ka pa kumain?
Mamaya-maya na, kumain. Madami kasi akong kinain.
Kanina ang tanghali? Ay, gabi na.
Di, kaya. Alas siyete.
Alas siyete. Kumain ka ba?
Oo.
Nging, nging, nging. Tara, kain tayo.
Ito yung dorm, oh. Dalawa lang kami ni bro bro ngayon. Kasi panggabi, pumasok panggabi yung ano. Iba. So dito yung sa amin, oh. Pala. Ito yung, nakaano lang kami dito. Ayun, oh. Ano lang yan, naka, okay, pag nag-ingay yung isa, isang parang cubicle ba? Ano tawag, ano tawag, tawag dyan? Basta pag nag-ingay dyan, rinig mo lahat. <laughs> Kaya pag na natulog, panggabi, tatambay kami sa labas. Kasi syempre, bawal tayo mag-ingay. Para makapagpahinga sila ng maayos. Kasi sama-sama lang kami, may ano lang partition ba? Para sa privacy. Tapos ito, sa taas kasi kami. Da, second floor kasi ito, kasi dati daw, uh, fourteen yung Pinoy dito eh. fourteen. Ngayon, apat na lang kami. O, lima. No, di ba? Kaya malaki ito, dorm namin. Saka ano to, kagandahan lang dito sa amin ah. Makapagpahinga ka na maayos ba kasi ang mga kasama mo, Pinoy, nagkasundo kayo. Hiwalay dito, uh, tatlo dito eh. Vietnam, doon sila sa dulo. Indo dito rin sa kabilang dulo, sa gitna kami. So, ano yung hiwa-hiwalay? Kahit malaki yung dorm namin, ito baba oh. Hiwa-hiwalay. Kaya yun ang kagandahan. Tsaka, siyempre, nakapagluto kami. Yan. Nakapagluto tayo. Free lang yung kuryente natin dito. Kaso marami lang kaltas. So, yun. Kakain tayo. Kaya yung may mga ano dito, tambayan. Yun lang ang kinaganda. Kasi kakain tayo. <laughs> Hindi. Uh, mahirap kasi yung sama-sama. Alam ng mga ano yan, ng mga O F W, yung sama-sama kayo. Tapos, ayan, buhay yung camera. Sira yan ng lindol eh, naputol yung wire. <laughs> Grabe nga yung alog kasi mahaba na yung wire niyan. Putol pa ng lindol. Ang camera dito sa amin, tatlo. Isa rito sa baba, dalawa sa taas. May camera dito kaya hindi ka basta-basta maghubad-hubad ka dito. Tapos mag, halimbawa, mag-brief-brief ka. Mga ganun ba? Mahirap. Kasi yung sa taas nga, yung cubicle namin, ano lang. Merong ano sa taas ba kasi bawal na kailangan open ba kasi kahit para makita pa rin kung may mga emergency, makita pa rin sa camera. Dalawa yung camera doon. Dito isa. Ayan oh, baka sabihin yung wala eh. Ayan oh. C C T V yan. Oh, camera yan. Buhay yan, buhay. Monitor nila yan. Ang linaw nga niyan eh kasi pinakita kami nakaraan, nawalan kasi ng pagkain doon eh. Hinanap namin. Kita-kita talaga. Binireview eh. So yun, ang daming C C T V dito.
Eh kaya ito, yung pinto namin, open lang yan twenty-four hours. Kaya pag may sumugod doon, manggulo, makapasok kami. Pero pag may manggulo to, may mga C C T V naman. Kaya hinayaan lang, hindi naman nakalock para open ba sila. So yun lang, kakain tayo. Ang ulam namin ngayon ay saan na? Ito. Isda, pritos bro bro. Kain kami. Kasi gutom talaga. Oras na.